Good day mga ka-rider, sa video natin ngayon pag-usapan naman natin ang pinakabagong version ng Sniper one fifty-five twenty twenty-four model at ating alamin kung ano ang meron sa motor na ito kumpara sa unang modelo. Pero bago tayo magsimula, ako nga pala si Mister El Vlog T V, gumagawa ng motorcycle review, at kung gusto mo ng ganitong content ay maaari kang mag-subscribe at mag-follow sa aking mga social media accounts para lagi kang updated sa mga videos ko. Maraming salamat at simulan na natin. Ngayong buwan lang ay nilaunch na nga ni Yamaha ang kanilang bagong version ng Sniper one fifty-five, ang A B S version, pero naging available na ito sa market noong April twenty twenty-four dito sa atin. At alam nyo ba na una na itong nilabas sa bansang Vietnam noong October twenty twenty-three, at sa balita nga noon ay maraming natuwang mga Yamaha Sniper lovers at naghintay sa motor na ito na maging available na rin dito sa Pilipinas dahil sa bagong dinagdag dito na features ang A B S o Anti-Lock Braking System at minimal upgraded design sa kanyang body flarings. Ang Yamaha Sniper one fifty-five A B S ay isang makabagong motorsiklo na dinisenyo para sa mga rider na naghahanap ng mataas na pagganap at seguridad. Ang bagong bersyon na ito ay may anti-lock braking system, na nagbibigay ng mas ligtas na pagpepreno kahit sa mahirap na mga kondisyon ng daan tulad na lang mga mababasa at madudulas na daan. Pagdating naman sa specifications ng makina, pinapagana pa rin ito ng one hundred fifty-five c c na makina, single overhead cam, single cylinder, liquid-cooled with six-speed manual transmission at naka-electronic fuel injection para sa mas matipid na pagkonsumo ng gasolina. Equipped pa rin ito ng Yamaha V V A o Variable Valve Actuation para sa smooth na acceleration at uses less engine oil, and operates under a wider range of engine speeds and temperatures. Meron pa rin itong slipper clutch assist para sa smooth na pag-change ng gear from low to high speed, kaya naman mag-produce ang makina nito sa maximum power na aabot sa seventeen point seven horsepower at nine thousand five hundred revolutions per minute at maximum of torque naman na aabot sa fourteen point four newton meters at eight thousand revolutions per minute. Pagdating naman sa mga ilaw nito ay halos parehas pa rin ang design nito sa unang Sniper one fifty-five na gumagamit ng split-style L E D headlights at built-in signal lights sa bawat gilid at may slick style na L E D tail section at build-out turn signal lights bulb type naman ang gamit sa likuran na bahagi. Pagdating naman sa braking system ay ito ang pinakamalaking may pagbabago dahil sa dinagdag nitong features na A B S sa unahan na preno at naka-dual piston caliper, habang sa likuran naman ay disc brakes din pero wala itong A B S. Ang kagandahan lang ng may A B S ay mapipigilan nito ang pag-lock ng brakes sa mga sudden brakes para maiwasan ang pagkasimplang mo at makontrol ng maayos ang manibela. Pagdating sa suspension naman sa unahan ay gumagamit ito ng front telescopic fork, habang sa likuran naman ay naka-monoshock absorber swing arm type para sa mas magandang stability at comfort ng rider at back rider. At may malalapad din itong gulong na may size sa unahan na ninety eighty by seventeen at sa likod naman ay one hundred twenty seventy by seventeen at parehong tubeless tires.
Pagdating naman sa laki ng tangke ay kasya dito ang five point four liters na gasolina at kaya namang tumakbo ang isang litro mo sa layong forty-three point four kilometers per liter, pero nakadepende pa rin sa road conditions at sa bigat ng rider. Ang panel dashboard naman ng motor na ito ay fully digital meter panel display at marami ka na makikitang information na makakatulong sa iyong pagmamaneho at equipped na rin ito ng Yamaha Y-Connect na kung saan malalaman mo ang performance ng iyong motorsiklo at maaari mo rin itong makonect sa iyong mobile devices upang makatanggap ka ng notification kung may tumatawag at text kapag ikaw ay nagmamaneho. Pagdating naman sa starting system ay equipped na ito ng keyless entry with answer back key system at anti-theft alarm system para sa safety features. At kung mahilig ka mag long drive or gagamitin mo ito pang hanap buhay ay sakto din ito dahil may twelve volts U S B charging port na rin ito kaya di ka na mangangamba na malobat ang iyong cellphone lalo na kung magbiyahe ka sa malalayong lugar. At di lang yan, may hazard light at pass switch na rin ito para sa safety features ng motor mo at sa rider. Pagdating naman sa body design ay halos di naman nagkakaiba sa una nitong modelo maliban na lang sa kanyang flarings sa unahan na nabago ng kaunti dahil mas maumbok na ito at sa taas naman ay mas pinalaki ng kunti ang visor nito at mas matulis yung design at mas lalo pa itong pinaganda at pina-aggressive at premium looks dahil sa kunting modification. Take note lang sa mga bago pa lang nabibili ng motor na ito na ang motor na ito ay walang compartment o lagayan ng gamit at wala rin itong kickstarter di gaya sa ibang brand tulad na lang ng Suzuki Raider one fifty na may kickstarter. Para naman sa mga kulay na available para sa kanilang A B S version, meron tayong isa palang kulay ang matte black, at para naman sa non-A B S meron tayong dalawang kulay na pagpipilian ang cyan metallic at race blue. Pero sa mga susunod na buwan ay magkakaroon din ng ibang kulay para sa A B S version kaya abangan lang natin. Para naman sa presyo as of May twenty twenty-four, ang A B S version ay may cash price na one hundred forty-five thousand nine hundred Philippine pesos. At para naman sa non-A B S version may cash price naman ito na one hundred twenty-five thousand nine hundred Philippine pesos. Overall, para sa akin ay malaking improvement na rin ito para sa Sniper model nila na may A B S at may kunting modification sa flarings ay nandoon pa rin naman ang pagiging sporty, aggressive at premium look sa motor na ito. Ano ang masasabi ninyo mga ka-rider sa video natin ngayon? Maaari kayong maghayag ng inyong opinion sa ibaba ng ating comment section. Sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon at huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-follow na rin sa aking mga social media accounts para lagi kayong updated sa mga videos ko. Maraming salamat at sa susunod na video, abangan!